Araw mga ka-auto, ito yung block ng ating Mola one two five. Ayan, medyo madilim lang, pero ayan yung block niya. So ang gagawin natin dyan, paparebore natin. Punta ngayon tayo sa shop sa Lipa. Nagkatama kasi ito eh. Kailangan daw parebore. I-update ko kayo kung magkano yung magagastos natin sa parebore. So yung ating motor, general overhaul yung Mola natin eh.
One hour later.
Mga ka-auto, nandito na tayo ngayon sa Lipa. Ayan, magpapa ano tayo dito sana sa C B A. Magpaparebore tayo. Kaso yung rebore nila one two eighty, may one four eighty. Tapos yung bago nila ay one eight fifty. So natawaran ko pa yung fifty pesos, one eight na lang. So sabi nila mas maganda daw yung bago kaysa i-rebore ito. Kasi luluwang daw yung butas. Natagal din naman daw. So kakunti ng diferensya, kaya ito ang bago na yung kinuha natin. So hindi na tayo mag-aantay para i-rebore. So ito, dalhin na natin dun sa ating mekaniko para mabuo ito.
A few moments later.
Ito yung ating makina, yan. Tapos ito yung ating nabiling block. So bubuuin pa to. Bubuuin pa ito ng ating mekaniko, ayan.
So medyo madami-dami pa tong gagawin niya. Baka hindi na natin to mabidyohan kasi mainip ako dito. So yan, nililinis pa niya yan dyan yung ating makina. So ito nga pala, bumili tayo ng isang makina na kasi nasira din yung kanyang first gear. So kumuha tayo ng first gear dito para ilagay dun sa ating makina. At saka yung side cover, ayan. So ayan, binubuo na niya, iniinitan niya para maipasok daw yung bearing. Mas madaling ipasok yung bearing. Iniinitan niya yan.
Wala na siya yung mga gear.
Na sana yung mawala ang tagas niya. Problema, problema ko tagasin yan eh.
Kung di ko nilagyan ng ano yun, ng, hindi ko pinainitan, hindi ko mas napapasok.
Ma maganit.
Oh.
Analambot pala yung.
Eh, biglang
So ayan mga ka-auto, naikabit na yung cover yung sa may crankcase, nabuo na niya. Ngayon naman yung kanyang block na ilagay na rin. So ayan, Baka hindi ko na maantayan to. Kasi madami pa siyang gagawin eh, bago pa niya mabuo. So ito yung ating cylinder head. Nagkatama din to. Kaya laking porhisyon na igahan ng langis. Dami naging sira. Damay-damay na. So ang ginawa niya dito, ayan, pinakinis niya. Yan, pinakinis niya. So medyo kuminis na ng konti. Hindi na daw niya kayang bawasan pa kasi mas luluwang na yung play. Mas lalong iingay na. So ito daw, maingay pa rin to. May lagitik na konti pero hindi na ganun kalakas. Kaysa magpalit tayo ng buong head, cylinder head, wala, short budget na tayo, ang laki na natin na gastos. So ayan, okay lang yan kahit maingay. Basta hindi lang siya ano, masisira. Ayan. So uuwi na muna ako nito. Kakainip dito magantay eh.